Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poon, hindi mo binabayaan ang mga nahihirapan. Minsan inaakala ng mga nilalang na wari ba ang Diyos ay walang katarungan. Kanyang hinahayaang maapi ang walang kalaban-laban, mga inosenteng nagdurusa tila ba hindi niya nakikita. At ang mga buktot at may maitim na kaluluwa, ang tila ba sa ligaya ay nagpapasasa. Ngunit hindi natin dapat ito isipin tulad ng sinasambit ng salmong pinagninilayan natin. Ang hustisya ng Panginoon ay totoong darating. Mga nagdurusa ay kanyang kakalingain. Maaring hindi ito sa panahon na ibig natin, maaari ring hindi sa oras na itinakda ng taong nangingilin. Siya ay may dahilan kung bakit tila ba panahon ay kanyang pinapadaan bago niya ganapin katarungang ating kinakailangan. Sinasabi ng mga titik nitong awit na pinag-uusapan, mga hinanakit ng taong nilalapastangan, ang masamay naghahambog sa buktot na nilalayon, tinutuya ng mga sakim, sinusumpa ang Panginoon. Sa kanyang paghahambog, ganito ang kanyang bulong, hindi ako papansinin nitong Diyos na huhukom. Ganito ang iniisip sa tuwina niyong buhong, sinungaling magsalita, lapastangat mapagbanta, at masakit kung mangusap, masama ang kanyang dila. Sa liblib ay nagkukubli, nag-aabang, at ang nasay patayin ang walang salat, walang malay na nilalang. Inaapi ang mahirap ng palalot tampalasan, naway sila ang mahuli sa patibong nilang umang. Ngunit ang Diyos ay hindi habang panahong mananahimik, isang araw sa tamang panahon siya ay iimik. Kanyang bibigyang katarungan ang mga dukhang sa kanya ay namamanhik. Kanyang papalisin kanilang mapapait na paghibik.
Kaya't sa Salmo ay itinuloy ang pananalanging mataimtim. Tinutukoy na ang Maykapal, kanyang mga mata ay walang piring. Kita mo ang nalulungkot, pati na ang nagdurusa, ika'y laging nakahanda sa pagtulong sa kanila. Ang wala nang maaasahan ay sa iyo nagpupunta, pagkat di ka nagkakait ng tulong mo sa kanila. Poon, huwag pabayaan ang mga nahihirapan. Ikaw ang nakakaalam ng tunay naming kalagayan. Kaya naman kay San Lucas, isang ebanghelyo, ay may talinghagang binanggit si Kristo. Sa isang husgado ay humihingi ng hustisya ang isang balo. Ngunit tila ba hindi pansin ng hukom ang babaeng ito. Ngunit nagpatuloy, paulit-ulit na bumabalik, sumisigaw, nagpupumilit upang katarungan ay kanyang makamit. Kaya't makalipas ang mga panahong sumapit, sa pagtatyaga ng babaeng aba, katarungan ay naigawad sa kanya. Kaya't sinabi ni Jesus, kung ang walang pakialam na hukom sa mga kaaway ang balo ay ipinagtanggol, ano pa kaya ang gagawin ng Panginoon sa kanyang mga nilalang na inampon? Kung ang mga ito ay sumisigaw araw at gabi, nananalangin, nagmamakaawa, upang katarungan mula sa Maykapal ay kanilang maangkin. Kaya ang awit ay isang paalaala upang lahat tayo ay manalangin sa Diyos na dakila. Walang tigil buong pagtatyaga at isang araw atin ding tatamuhin ang kanyang makalangit na awa. Ang ating may likha ay hindi bingi sa ating mga dasal. Siya ay malugod at sa tuwinay nakikinig ng buong pagmamahal. Ano pa at hindi rin magtatagal sa kanyang panahon, ating hinihingi kanyang ibibigay. Lalo pa nga yaong kaligtasan sa mga panganib, tayo ay kanyang ikukubli sa katarungan niyang banal na pag-ibig. Kanyang ibabalik kulay ng ating buhay at tayo muli ay magkakaroon ng lakas sa paglalakbay. Kung nagawa niya ngang sa atin ay ialay, bugtong na anak niya na sa atin ay nagbigay ng buhay. Anumang ating hingin kung sa atin ay makabubuti, kung ito'y ating kailangan, hindi niya ipagkakait at sa atin ay ibabahagi. Upang lahat tayo ay makalaya sa pagdadalamhati at mapanauli sa atin ang matatamis na ngiti. At tayo sa piling ng Poong Diyos ay makakapanatili. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.